Good morning guys, welcome back to Sali Faustino. Ngayon guys, nandito kami sa bahay namin sa forestry. Nagluto sa mister ko ng Mickey. So nag-isa na siya ng sibuyas, saka bawang, tapos konting pork, saka hipon. Yan. So pansit making luto natin guys. Ayan, gagamit kami ng toyo nila. Ayan. Kasi kanina hindi ako nakabili ng palengke. Parang mainit yata doon.
Ano yun?
Mainitan ka ba?
Siyempre, eh, nagluluto tayo. Ano hindi ka mainitan? Ano ba?
Paminta. So, doon mahal kung meron doon. Ayan o. Ayan ba doon yung doon sa likod? Ayan o.
Isang buwan na yan.
Ang dami nila paminta. Parang isang buwan na talaga. So, hindi na kami umuwi ng Canada guys. Nag-enjoy kami sa bakasyon namin dito. Uwi pa ba tayo, Dad?
Siyempre.
<laughs> So, shout out dun sa tatlong bata. Kung pwede lang guys, no? Sarap dito sa Pinas. So, time check tayo. 9:30 ng umaga. So, ano yung isunod mo, Dad?
Sabaw mo yan, tapos bihon.
Sabawan.
Tapos migi. Ay.
Takpan mo. Ito yung... May takip tayo, Jen.
Takip po.
Oo, parang dito.
So, ito naman guys, i-adobo natin to. Tapos yung pusit natin. I-adobo din namin to mamaya. Natanggalan ko siya ng mata at saka yung silupin dito sa likod. Yan.
Ito na lang dito.
Yun.
Yan. Nagasuya lang dyan. Ito yung making na pansit making lutuin natin. So dito guys, mayroon din kami electric fan. Ayan. Kaya hindi maano dito sa loob ng bahay. Hindi mainit. So yan. Ito yung banyo namin.
Tapos Dad, ang gagawin dito, fresh noodles to. Kaya masarap to mamaya pag naluto to. Tapos ano yung gulay, Dad, ko?
Hindi, lagay mo. Ano na yung gulay?
Mamaya na yung gulay, yung pinakahuli.
Pero mo si Amber, sabi mo, ingat boy.
Oh, sige, ako na mag-reply sa kanya.
Uwi na daw sa kanila.
So, naggaling pala siya doon sa ano. Sige. So, ang bango. Oh.
May magic sarap dyan?
Ay, meron po. Dito, tita, yung mga seasoning.
Oo.
Saan ba itong gulay natin, Dad?
Yun, daw.
Yan. Ay, ang dami naman yan, Jen.
Nakapagsan niya.
Ayan, tita, may Knorr cubes.
Pwede na magtindahan ka.
Dito.
May mga cubes po dyan.
<laughs> Kompleto. Ito palang hinahanap ko ng gulay, oh.
Pwede na. Pwede tayo magtindahan ka.
<laughs> Kompleto pala siya na yan, oh.
Mm.
So, itong gulay, guys, panghalo natin sa pansit miki natin.
Ay, ito muna.
Yeah. Sinarado ko na yan dyan.
Apo.
So, check na natin ngayon. So, anong next na ilagay mo dito?